After shooting, doon natulog sa bahay nila Kimmy sa Cebu. Ipinakita kay Josawa ang mala-condo na bahay. Nakakatuwa, pabor na pabor sa kanila ang pagtatrabaho ngayon sa Cebu. Dahil malapit sa bahay ng aktres, pwede silang umuwi ni Paulo Avelino doon kapag rest day nila para makapag-relax muna. Samantala, samot-saring opinyon naman ng fans matapos makiusap ni Direk Jojo na itigil ang pagbabahagi ng mga larawan ng KimPau habang nasa shooting sila sa Cebu. Ito nga ang ilang komento. Maybe nakulang ang anticipation nila ni Direk Jojo sa crowd control. Baka hindi masyadong marami ang personnel at hindi nila inakala ganyan karami ang tao. Kasi weekdays, may work and school. Behind talaga natin ang mga fans. Hindi natin makontrol. Yan kung mag-post sila, especially ngayon sa social media. Ang in now at super sikat ang KimPau. So sure talaga sila na marami ang mag-views. Ayon pa sa isang komento, okay lang na manood pero respect for the artists and the whole cast and directors of Alibi. Para mapabilis ang shooting. Ang hirap din kasi ng trabaho nila. Nasa public, syempre, init at biglang ulan din ang panahon ngayon. Tapos biglang dagsa pa ang mga tao, kaya ingat-ingat na lang. Nawa na makisama pa ang mga supporters para naman di mahirapan ang KimPau. Sa inyo rito.